Hi guys! What's up? Andito na naman tayo sa another video ng Antoron!
Antoron! And na kung saan, yes, eto na yan, na kung saan magiging bida ang ating mga bashers. Siyempre, hindi naman mawawala ng bashers.
Oo, natural naman daw yun.
Natural naman yun.
Natural talaga. Uh, iba-iba naman ang opinion ng mga tao.
Buhay.
Iba-iba rin naman ang perspective nila.
Yes.
So, hindi natin control kung ano yung mga nasa isip nila.
Yes. Tama nga naman. Well, ginagawa namin to dahil meron kaming viral na video sa Facebook.
Yay!
Yay! Sa mga nakapanood, maraming maraming salamat kasi ang video na yon ay tumataginting na five million views!
five million views!
Grabe! First time, thank God, thank you all sa mga sumuporta. Thank you sa natuwa, thank you din sa mga nang bash dahil kung wala kayo, wala kami talaga. <laughs>
Siyempre, lalo-lalo na sa ating mga solid Toroners, thank you so much.
Yes naman.
Siyempre, hindi rin, hindi rin kayo nawawala.
Yes. At sa video na to, makikita nyo ang mga reaction namin dahil babasahin namin isa-isa ang mga top comments at mga masasakit na salitang sinasabi ng mga bashers natin.
<laughs>
So, dito natin makikita pagka-sport, pikunin pa naman to si Anton eh.
O, hindi ah.
Baka mag-G, ako ubusa, iba, ibuhos ha, baka ako, ako sapak-sapakin mo na naman ha.
Ikaw na bubugbugin ko ulit.
Alright, actually excited ako kasi nung nag-viral siya, talagang binasa ko na yung mga comments. As in, grabe. Actually,
Saka, yan kasi yung video na unang-una talaga na vlog natin. <laughs>
uh, yun yung, ito yung five million views na yan. Ito yung video na first na pinrank ko si Ann.
Oo.
Dahil now, two months pa lang kaming nagpa-prank sa isa't isa. And then, yan yung first video namin. Kaya nakakatuwa dahil marami namang nag-feedback and hati naman yung viewers, hati naman yung engagers. Merong bashers, siguro mga thirty percent bashers and seventy percent naman yung mga natuwa.
Okay.
Alright, so, ito na, babasahin muna natin isa-isa ang mga pinagsasabi.
So, ayan na. Simula ko yung babasa. So, syempre, kada basa, may reaction din kaming gagawin.
Ikaw mo. Uh, so,
Sasagutin namin yung mga comments na yun.
yes, so, siyempre nakakatuwa dito kasi free shoutout na rin para sa mga bashers, di ba?
Yes. <laughs> Shout out.
Mahal namin kayo kahit di nyo kami mahal. Okay lang yun.
<laughs> Ako muna?
Ikaw muna magbasa. Ah, uh, ayan. Anong sabi dyan?
Sige, ako. Obvious yung pagka-scripted nito. Haha, tanga lang maniwala dito.
<laughs>
Masyado. Grabe naman sa tanga kaya.
Grabe naman. Paano kung totoo nga silang naniwala? Eh, hindi naman talaga scripted yan. So, since opinion mo yan, push kami dyan, Brad.
Pero respeto namin yan. Okay lang.
Respeto tayo dyan. Next.
Pero, huwag namang sabihin tanga. <laughs> Oo, kami naman.
<laughs> Ganun talaga sila eh. Hindi natin mga ano yan.
Ay, ta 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 ta, nakatawa to. Mukhang sila is siya talaga. Charot. Charot ka pa.
Ano ba?
<laughs> No, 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 no.
Ay, nako. Kakainis sila. Oh my God! Walang sila dito!
Suotin mo nga itong flower. <laughs> Ah.
Hindi yan sa tenga eh. Yeah.
Ah.
Okay. One thing I noticed.
It's bad.
It's bad acting.
Meron bang good acting kapag prank?
Siyempre, pag prank, siyempre O A talaga yung magpa-prank.
Siyempre, oo. Oh. Kailangan kasi yun yung magiging effective yung prank mo kapag may effective na dun sa taong pinaprank.
Sa taong pinaprank mo, kung ano ba magiging reaction niya.
Oo. Ito.
Eh, parang bading naman talaga, so practice niya ba to ng pag-amin? Diyos!
Ah! Sabi ko naman sa inyo, ah. Kaya ako nagbabading-badingan kasi yun yung prank ko, ah, di ba? Kapag naniwala kayo, ibig sabihin, na-prank din kayo, ah.
<laughs>
<laughs>
Baka bading ka talaga, ah.
Ano ba? Ano ba? Sorry na.
Okay.
Tanggapin mo na ako, bading talaga ako, ah.
Umamin ka na kasi.
Ayoko, ah! <laughs> Alright.
Okay. Ngayon, naglalaway ka pa.
Alright. Alright, ito namang isa. Corny nyo! King Tut!
<laughs> May pamura pa si Mayor, ah.
<laughs> Oo. Nag nagsayang na naman ako ng ilang minuto ng buhay ko dito, buwisit. Real talk. Bakit mo pinanood? Di ba? Kung alam mong corny o buwisit sa umpisa pa lang ng video, eh tinapos mo eh. Tapos tsaka ka magagalit.
Pinanood mo pa din eh.
It's your choice. Yeah?
Sorry.
So, nahook ka sa Antoron Fever.
<laughs> Nako.
Okay, next.
Eto, kay Kuya.
Ayan.
Seven years di nagkaanak. Bading nga. Ha ha ha. Scripted. Gaga ka, mana ka lang kay Noynoy Panot. Sino si Noynoy Panot?
Pati tayo, pati, pati ba naman si Noynoy Pinoy, tapos na yung ano eh. Nasisisi pa din eh.
Ah, Pinoy.
Yan, so, seven years di nagkaanak. Baka baugata ako.
<laughs> Gaga. Siyempre, maingat lang. Tsaka may family planning.
Meron tayong tinatawag na planning. And meron din tayong tinatawag na tao may pangarap. Hindi naman porket seven years kayo, kailangan anak na kagad.
May anak na iba nga, ten years, fifteen years, diba?
Oo.
In relationship pa din.
Yeah, so, nasa tibay ng pagmamahal at saka sa control, syempre pares kami may pangarap, no?
Nasa tibay lang yan ng pagmamahalan.
Gusto namin maganda yung pamilya namin. After that, pag okay na kami, tsaka magkakanak, pag handa na kami.
Di bale guys, sabihin namin sa inyo pa magkakababy na kami, ha?
Oo, malamang magkakablog din kami.
<laughs>
Pero naano ko kay Noynoy Panot dito, pati ba sa Pinoy?
Oo, si Noynoy Panot, dinamay mo pa.
Diba? Ayan.
Ito, next.
Kunwari ka pa, bakla ka naman talaga. Halata pre, sinong tunay na lalaki? Makakaisip ng ganyan. Frank.
Frank.
Alam mo yung Frank, yung hotdog?
<laughs> Frank hotdog.
Frank sausage. O baka si ano naman yan, si Frankenstein.
Frank Dil Dil
Reload. <laughs> Si Frank Drill. Grabe ka naman. Anak ko, pag naniniwala ka sa akin, bakla ako ha, effective ako sa inyo. Ibig sabihin, naku kayo. Oh, maglaway kayo dyan. Magduda kayo kung bakla ba ako o hindi.
Dasyo talaga.
Bakla ka!
Bakla.
Ha? Check mo.
<laughs> Bakla ka.
<laughs>
Halata namang scripted, lahat fake. Ang totoo lang naman dito is bading talaga yung guy.
Galing ko talaga umarte! Ang dami naniniwala, Frank!
Bading ka talaga, aminin mo na.
Di ba?
Bading ka talaga.
Eh?
Na-amuse ako sa'yo. <laughs> Akala ko magpa-prank ka na naman eh. Itong isa, Jamil Effect. Ayan. So maraming nagsasabi na para kami Jamil two point zero. Pero hindi po guys, kasi lahat tayo may kanya-kanyang love story. Lahat tayo kaya mong i-vlog ang love story mo. Wala tayong ginagaya dito.
Kanya-kanyang lifestyle, kanya-kanyang...
Yes, kasi ang ginagawa namin, memories na din para sa isa't isa.
Yes.
Pag tumanda na kami, makikita namin na ito pala ginagawa namin. And, uh, oh, di ba?
Kalokohan namin ng kabataan namin, gano'n.
Kasi masaya lang mag-vlog. Masaya. And marami kaming na-inspire na tao. At kung di ko may magjowa man, single man, na-inspire sila sa amin dahil ang true love ay nasa Antoron.
At lumalabas to na natural. Natural? <laughs> Halatang scripted, haha, kasi nga kung hindi scripted, dapat hindi kalmado ang girl na harap-harapan.
<laughs>
Nakita na niyang may lalaki sa loob ng C R. Dapat nga nagwala ito lalo na't nakita nakahubad sila. Tanging tuwalya lang nakatakip, haha, dun pa lang halata na. O M G! Ah! Kailangan super Kailangan, kailangan nag-super si Captain Marvel ako, ganun.
Kailangan super saiyan ka daw. Oo. Ba?
Actually, guys, for me ha, ito talaga si yung totoong mararamdaman mo. Siyempre, lalaki sa lalaki lang naman yun. So, parang medyo duda ka nga, pero andun pa rin yung part na kailangan mong tanungin si boyfriend mo. Kasi, kung, kung bigla kang maglalaki ng reaction, sa para saan pa yung tiwala niyo sa isa't isa? Kung parang sa isang kita mo lang, hindi ka man lang nagtanong, diba?
Tsaka sa tagal-tagal nating seven years, bigla kitang pinrank na gano'n.
Tapos, oo.
Diba?
Siguro kung babae pa yung nakita ko, wala nang sabi-sabi.
Sabi!
Baka ito, no, no, nagigigil ako eh.
Oh, ay, ayan na. Ano? Ayan na.
<laughs> Wala explain.
Ito, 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 ito. Manyak alert!
<laughs>
Scripted yan. Makikita na yung panty ng babae. Ayan. Tinakpan ng unan para matakpan.
Saka, correction guys, hindi po panty yun. Short shorts po yun.
Short shorts yun.
Sleeping shorts ko po yun.
Tsaka happy talaga ni Antoinette pag nag-uusap kami, hindi niya binubukang sa akin yung kepias niya.
<laughs>
Ha? Talagang alagang Pilipinas siya. Kasi nga, nagtatakip talaga siya ng, ng unan o kahit anumang panakip, kumot. Kasi nga, ganun siya. Kasi nga, oh, kasi nga, meron siyang etiquette and manners kung paano maging isang dalagang Pilipina.
Sanay talaga ako may nakaganto sa
Kaya gusto-gusto ko si Antoinette kasi, hindi siya usually babae nagbubukang ka kahit nasa bahay. Ano ba? Live-in ka nga, pero syempre may, may ano ka pa rin, respeto ka pa rin sa sarili mo.
Toray.
Ayan, yak alert ka, kuya. Ha? Walang makakita.
Gusto niyang makita.
Hmm.
Haha.
Hanggang mata ko na lang yan, kuya. Kasi nga, sabi nila, bading ako.
<laughs>
Alright. Okay, isa naman. Bakla yan! Galit na galit. Guys, L G B T. Pro-L G B T kami. Pero ito, parang mga tao dito, galit na galit sa bakla. Huwag tayo racist! Ano ba? Bakla is a big part of our community. Ano ba? Hindi na community of our world. Kung walang bakla, walang masaya, di ba? So, dapat hindi tayo ganyan.
Sila din ang nagkapasya sa atin.
Pero since opinion mo yan, We respect it.
Ate, paano niya nalipat yung phone from C R to ewan kung saan napunta at tinakpan pa? Tapos di alam ng girl, ha ha ha, scripted!
Scripted! Alright! So, kung magpa-prank ka, syempre, paplanuhin mo yan. At least, dapat dalawang camera ka dyan, di ba? Hindi pwedeng isang angulo lang. Kung gusto mong maganda yung shot mo o talaga makuha yung mga reactions niya, bakit isang camera ka lang? Eh, paano kunyari, sa toilet, di ba? Tapos napunta na kami dito, wala na, wala na kwenta yung video, di ba? Wala na kwenta yung pagpapaprank, hindi na nakita yung reaction. So, puro boses na lang.
Ano, balik-balik.
Dito, ang scripted, yung nagpa-prank, di ba? Kasi kami, kapinlano ko eh, so scripted talaga sa akin.
Pinlano niya.
Dapat, yung pinaprank, yun yung raw yung reaction. Dun, kasi yun yung experimentation ng video na to. Kung ano ang reaction ng, ng iyong mahal sa mga gagawin mong kalokohan or, or test sa kanya. Parehas nyo naman alam na prank lang yun, kaya ganyan reaction ng G F mo. Dapat para realistic, kumuha ka ng bayo tapos nagpa-B J ka, gago. O, diba? Gawain mo, kuya.
<laughs> Alam na alam.
Pinapasa, pinapasa mo sa akin, kuya.
<laughs> Kailangan ba pa nag-prank talagang gawin talaga?
Diba? Kailangan totoo.
Kadiri na.
At gusto mo ata porn? Hindi, hindi ka prank, kuya.
Ah, kadiri.
Pero at least, nakakatawa dahil pinanood mo pa rin yung video namin, di ba? And nag-suggest ka pa.
<laughs> Try mo kaya sa'yo. Sige, kami yung manonood.
Oo. Eh, pag tinry mo yan, malamang mas ma-viral ka pa sa amin.
He.
Malupit, kuya. Suggest namin yan.
Ito, isa pa. Parang scripted.
Hmm.
At saka sa dinami-rami ng prank ng boy kay girl, imposibleng hindi alam if pinaprank siya or not.
O, di ba? Sabi ko nga sa inyo, first time prank itong video na to. So, dito pa lang siya magiging aware starting from that point. Itong video na to, yan yung unang nirelease namin sa YouTube. Ayan. So, mali ka, kuya. <laughs> Halatang di ka antoron. <laughs> Oo.
Isa kang basher.
Isa kang basher! Yan. Certified basher. Kasi hindi mo inalam muna bago ka nag-comment.
Anyway, thank you kasi pinanood mo pa rin at nag-comment ka pa rin.
Thank you pa din. Yes. Gilat mo ko, pigilan mo.
<laughs>
So, oo.
So, yun pala yung last. Puro bakla ah.
Puro bakla talaga. So, yun na yun. Maraming maraming salamat sa inyo, mga bashers! At meron kayong free shout out sa Antoron. At meron kayong episode sa Antoron.
<laughs>
Pero maraming maraming salamat din sa mga Toroners. Ayan. Sa mga naniniwala sa amin, sa mga sa pagmamahalan namin, and sa mga na-inspire namin.
Yeah.
Bashers, may good news kami para sa inyo.
Ano yun?
Tuloy-tuloy pa rin kami gagawa ng video.
<laughs> Para mapanood nyo pa rin kami.
<laughs> Para mapanood nyo pa rin at i-bash pa rin kung gusto nyo.
<laughs>
Magsawa kayo dyan. Dahil i-report nyo yung page namin, Andyan pa rin yung page namin.
<laughs> May nag-report pa.
Hindi na wala.
Grabe naman kayo.
Oo. I-report daw. Oo.
Good vibes lang naman sa Antoron.
Alright.
Wala namang masama.
Yan.
<laughs>
So, gawin nyo lahat ng gusto nyo. Wala po kami pakialam.
Natawa naman ako dun.
Respetado po namin ang inyong opinion. At maraming maraming salamat po ulit. And uh, peace and love lang kami dito.
Sarang hayo.
Bye-bye!
Thank you guys!
Ayun, syempre, hindi pa rin mawawala ang pinangako namin. Shout out sa mga Toroners naming mahal.
Yes.
Yan. Go, ano na?
Okay, shout out kay Lewin Estribor Lagarto, kay I K C Serectub, kay Lalaine Dol Gresola Estropigan, kay Stephanie Joy Austria, Rogena Jezadayo, kay Jordan Dollar Morales, Jennifer Anadon, Candy, Ronnie Subagan, kay Lorraine Salgarino, Angelica De Jesus Palomo, kay Jen Manlayas, kay Precious Del Mundo, Ernie Belgrado, Nadia Amer, hello po sa inyo. Siyempre, shout out din kay Rabil Cap na Jocelyn De Mabildo. Ikaw na.
Ayan. So, si shout out kay Ichang, kay Isaac Orapa, kay J R Virador Puragilla, ah, Purgarilla Estado, Renz Lugugin Servatos, Jessa Kahilig Aaron, yes, kapangalan ko pa, Marjorie Suyo Lagulay, Marilyn Agudo Borlado, Raymart Pedrico, Patricia Nepomuceno, Maris Bombita, uh, Ledo Brack Nilede, and uh, Neri Bares, Michelle Duano Movido, Merrick Galip Kabugatan, Kahilig Aaron ulit, City Asia Ahmad, J J Dorsey Bayan, Joy Joaquim M L, Karen Perez Arroyo, at uh, Lori Lynn Señas Iligan.
Dami.
Ayan.
Yay!
Bye-bye! Maraming maraming salamat!
Thank you guys!